Aries, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na forty-seven minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Brown ang iiwasan mong isuot na damit muna ngayong araw. Taurus, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay silver ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Gemini, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula three P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-five minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng puro kay abangan at kulay pink ngayong araw, at huwag ka rin magsusuot ng damit na may stripes.
Cancer, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na forty-eight minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten twenty P M at may fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay asul sasalungat sa iyong mga swerte. Leo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Yellow na kulay ang dapat iiwasan at player na malaswa magsalita at huwag ka iinom ng alak pag buenas na. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas otso A M hanggang eleven oh five A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro.
At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay yellow ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Scorpio, sa umaga ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven oh five A M at may negatibong minuto na kaya kang mabigyan ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Muling uulit sa hapon ang oras mong mga buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may fifty-one minutes na negatibong kaya kang mabigyan ng pagkamalas, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi ay mag-uumpisa ang mga buenas mong oras sa eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes. Yun ang mga minuto mo ng kamalasan. Ang kulay green ang iiwasan mong kulay, at player na mahilig humingi ng balato na may kilngayan pa siya. Sagittarius, sa umaga ang umpisa ng mga oras mong buenas. Simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at magkakaroon ng negatibong minuto na fifty-one minutes na pwede kang mabigyan talaga ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay twelve P M hanggang three fifteen P M at nagkakaroon ng negatibong minuto na fifty minutes na pwede kang mabigyan ng pagkalito sa paglalaro para ikaw ay matalo, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi six P M ang oras mong buenas hanggang nine twenty P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan. Dapat ay huwag ka muna magsuot ng damit na kulay pula muna ngayong araw. Capricorn, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten oh five A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-five minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five oh five P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay red ang iyong iiwasang kulay ngayong araw.
Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten oh six A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng nine P M hanggang twelve ten A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na malalapad ang labi ang dapat mong iiwasan, at color yellow. Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng four A M hanggang seven A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four oh five P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay orange lang ang iyong iiwasan ngayong araw.